Malaki ang quiz.
Malaki pala.
Ang bang ano yung quiz?
Wasak yung bunganga, oh.
Landed.
Landed. Uy.
Ikaw, di ko naman kasi. Ikaw ko Sugo mo na dito.
Hey. Goodbye sa ating mga tropa. <laughs>
Ikaw ba kasama ko? Inabutan tayo ng ulan sa gitna.
Oo, tayong dalawa. Galit yun eh.
Hey, nakabangka.
Gigil-gigil na siya.
Itong bangka namin guys, ang lakas ng loob namin, oh.
Broadcasting.
Boatcasting toman. First time. Otik, yung battery ko feeling ko ano lang to. Mga 3 oras.
Di ba na ano ko, hindi mo na-charge?
Hindi ko nadala yung cord ko, pero may dala akong power bank, hanip.
Tulog na lang tayo sa may sapa.
Tulog na to. Hindi ko daan dito.
Oh, takaw ko sa sabit ko yun.
Adventure.
Ganda ng spot dito.
Parang nasa ibang bansa, na dumadaan sa sapa. Yung sa ibang bansa, hindi sa ano dahil na yun.
Oo, nag-skip kasi niya. Ganyan po to.
Ay, may fry ata, oh. Atras, atras, atras.
Tras, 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 tras. Malaki to.
Ay, mapreno.
Wala na to.
Wala, ay mapreno. Bilis pa lang sige.
Sige, tras mo.
Atras ba?
Oo, tras mo to.
Hindi rin nata agad to.
Kagat ka yan. Hindi naman tinamaan mo ito.
Laki.
Laki yun.
Mamaw yun. Wait lang.
Tinataas sa kwento na.
Pakalmahan muna natin yung tubig.
Ah, dali ka ba?
Sabi ko lang. Hindi lang, hindi.
Hindi.
Bakit na ba ikaw?
Ha? Oo nga.
Kung walang tabla ako, binabahay ko ba?
<laughs>
Basa na nga pet ko eh.
Anong good lure gamit ko is di ano, wobble. Ayun na.
Ay, try. Ang bulabo.
Hindi naman.
Bang. Halina, pag yung mama, ano, pinataya na nakabako kumagat yung toman.
Bakit eh?
Putang ina, kawit.
Hindi talaga ako sanay sa tiyempuhan na ganyan. Buhol pa.
<laughs> Ay, talaga siya sabi, dumaretso tayo.
Kira kasi yan. Sobra pala sa kasi.
Manood na lang tayo kaya magkasi, ano, boy.
Oo, siguro. Pang-isahan nga lang talaga. Ba't ba ako pumupukol?
Sa likod, di ka makapul likod. Hindi, mag-trolling ka na lang. <laughs>
Baka magtanong ko. Yun.
Tara, tara, tara. Sige, mamaya mo na ko yung line ko.
Lalagyan ko ito.
Ba't mo?
Lalagyan mo.
Hindi nakalarga yun. Hindi. Bawa mo lang dyan. Ah, nakabuhol. Bakit naka ano? Kabila. Nakabuhol. Yan. Dadali mo.
Eh, coach, dyan sa dark na. Nababo lang.
Gesay na yun, guys.
Kaya naman.
Hindi, ito na lang.
Mag-isa mo, guys.
Ha? Bawal din. May kubo yan.
Makapag-prod nga ng ano, pagulong.
Brad mo.
Brad, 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 Brad.
Ano, para solo trip ako dito.
Kaya,
Ha?
Para solo trip ako dito. <laughs>
Ilang ko, pumukul ka lang. Yan.
kailangan tayo tatayo.
Ang mahirap. Mahirap makatayo dito.
Hindi sa lupa.
Ha?
Tatayo ko kayo sa lupa. Lilipat ko naman dito sa ay sa bilang ko.
Ay na mo, sabi.
Dahan-dahan na ako ito, baka nandito ba kami.
Umikot to.
Dalawang strike na malaki pare.
Oo, sumukuha parehas yun.
Yung unang strike, no? Grabe yung laki, no? Ano ba, balikan ko ata ito spot na to, pre.
Babalikan mo, guys.
Oo.
Naman. Parang tayo nasa Thailand. <laughs>
<laughs>
Uy, ko yung lure mo pala.
Push yung gilid-gilid, oh, sa'yo na to.
Wala ba? Nakapasok ko na.
Ano, dito ako papasok. Private, bawal. Bawal na aswang. Hindi ako nila. Yung baka kasi pinagsadya mo naman, puro one time eh.
Oh?
Oo nga. Hindi namin nahuli yung kulay eh. Yung kay Owen. Yung ila Kuya Daniel, hindi naman namin pinapailam nila Kuya Daniel. Kung baka rin
Yun lang. Layo mo dyan, boy. 1, 2.
Ituwa lang ko na kayo dito. Dito lang.
Saan? Eh, baka bawal dyan.
Sabi naman. Labo naman eh. Ano? Okay, diretso muna tayo sa
Dito mo tayo. Mamaya, mabaril ako dyan eh. <laughs>
Hindi ka ba waterproof? Ay, bulletproof.
Bulletproof. Waterproof ako dyan.
Pareho, kung agos mo.
Bulletproof too.
Balikan lang natin mamaya yung unang strike.
Kuichi oh, kuichi. Sorry, may mga pasok kayo.
Ano to? Ano yan?
Oo, ano to pot?
Ano yun?
Ano yan? Parang mushroom sa ibabaw na ano.
Ano isda? Ano yun? Parang bayabas.
Bagalan mo, pre.
Kaso ano mahal?
Magaling mo daw pot.
Ha?
Magaling mo konti.
Dalag lang to.
Hindi makasal ba?
Abot na.
Uy, gago.
Na?
Ito mo pa yung lure ko eh.
Oo nga. Sumenyas pa ako eh.
Toman yan. Hindi niya mag-strike dalag. Oo, yung gusto ng toman. Kaya yung mga gantong tulok-tulok. Ngawit na ipit ko.
Putang ina, ayaw na umulo.
Puro rocky yata doon.
Eh, siya naman trusted na ano, na basket. Wala naman na ibang nagbebenta sa kanila.
Napahiya siya, ayaw na niya.
Para tayong ginagaya natin ng single
Bukas na to si mga ko eh. Eh na ba di makuha?
Isa pa, isa pa. Huli.
Maliit, maliit pre.
Yun. Malaki ang kuys.
Malaki pala.
Huwag pang ano yung kuys. Huwag papuntahin sa puno. What? Ay, ganda.
Oo.
Sige, sa akin mo dali, kuys. Sige lang, kuys. Sige lang. Maganda kagat, maganda kagat. Maganda kagat. Maganda kagat. Malakas pa, kuys. Wait lang, malakas pa.
Sige lang.
Wait lang. Malakas pa.
Take your time, Kuys.
Lip drip. Anong lip drip? Wala nang lip drip yan.
Woo!
Landed.
Lip drip yan.
Ha! Landed!
Ah, huli ni Kuya D.
Kuys, oh.
Hulog ng toman na yan.
Hey, Master Egoy. Galing mag-assist, kuys. Malakas casual angler. <laughs> Bangkero, shoutout.
<laughs> Charot.
Ano, Master Pot Pot.
Mamaw, kuys.
Mamaw.
Mamaw.
Tayo na sulit, pre. <laughs> Let's go.
Violet.
<laughs> Master Egoy on TikTok mga kuys.
Durog, kuys, oh.
Ha?
Durog bunga nga.
Oh, galing.
Duguan.
Galing magland ni ano ni Master Egoy. Gamay na gamay. Ilan viewers mo?
Alam ko yung sinend ko.
Ayun mo.
Oo.
May fry dito.
Kinain ba?
Anong kulay? Normal?
May pagka-violet na, kuys. Release ko to, kuys.
Release mo.
Ay, di ako zero. Ah, sabihin niyo zero ko.
Oh, pakita, pakita.
Di ako zero.
I-release daw. Masyado maliit.
Di ako zero. Release natin.
Bye, Master Egoy. Wala na siya doon.
Tono mo. Tono lang.
Yun, maganda. Wala na. Sayang kung kailan nakuha ko yung tamang kas. Sayang, pre. Ganda kasi ng peso niya, may nakaganyan na dahon. So, kailangan pumasok dito yung line. Ang hirap.
Makakawala na. Oh, angat mo lang. Angat mo lang, bilis. Angat lang, angat lang.
Nice! Nakahuli sila, pre.
Ang ina, makakawala na.
Ano mo? Puntahan mo na. Libre mo na.
Bilisan mo, bilisan mo.
Sige, libre mo na. Libre mo na. Huwag mo na hawakan sa foam, ah.
Wait lang, wait lang. Sige, hila, hila, hila.
Ano yun, kuy?
Hila, hila. Hila, hila. Ayan, ayan lang. Wait lang, wait lang, wait lang.
Ano libre na yan?
Madadali. Hindi pa.
Bentes, kuys, oh.
Oo nga eh. Putang ina, ano rad dyan?
Ah, pinakuli. Ah, landed.
Ano kulay?
Landed laki.
Malaki?
Eh, gago!
Uy, makakula, makakula, Makula, makula.
Malaki.
Wala na ipong.
Giya mo lang.
Uy, dali.
Malaki rin.
Oh, hook, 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 hook.
Tangina, tibay na. Tibay ng rod ko. <laughs>
Wasak yung bunganga, oh.
Ah.
Alam mo yung hook mo, naunat.
Oh, post ka muna sa vlog. Post ka. I-post mo.
Ah. Landed.
Landed.
Ano nangyari sa hook mo?
Unat.
Hindi, dito tumali sa ano ito.
Dito.
Oh. Medyo heavy, panis.
Yunis.
Bentes na. Di ako naka-play.
Wow, panis. <laughs> Ano?
<laughs> Ako, zero na naman nata ako ah.
Hindi pa.
Uy, malaki tayo toman nyo.
Ah. Tuman niya, wala pa ako.
Ito pre, ito pre.
Wait lang, wait.
Oh, ikaw na, ikaw na.
Yaman na. Alis, landed.
Madali ako kay Master Potpot eh.
May plies na kuya. Tutawid ko. May hook. Uy, putol. Putol yung hook. Oh. Baka may hook pa kayo dyan.
Wala akong dalang hook.
Ikaw.
Sa bahay, marami.
Wala na to, di na ito tatalon.
Ano, tibay ng rod mo po?
Tibay, ano?
Dinedlip, taas na.
Saan galing yun? Sa gitna?
Hindi, sa gilid. Ano? Uy.
Aba, naasar mo ako ha. Kamong blue nga dyan, please.
Headlock ko eh.
Nipis ng duro, parang UL, dinedlip ang putik.
Uy, sorry, second batch.
Uy!
Eh po, ikaw na magkasi, ikaw na bibigay ko. Kasi kay Dylan, guys.
Second batch, pare. Dito, pare. Dito, dito. Ay, kulay blue.
Sige, pagurin lang natin.
Yung sa akin nga, wala na pagod-pagod eh.
Sino ba naman yung vlog namin?
Sa leader lang niya.
Eh, kulay blue. Eh, kulay green.
Anak, anak ni Kuya si Green.
Oo.
Anak, anak.
Eh, hindi. Uy, uy. Teka. Uy, sumod ka. Uy. Oh. Tara dito.
Ay, bye!
Violet, putang ina, ganda ng kulay.
<laughs> Tuloy-tuloy, pre.
Pa-block na, boy.
Boy, panis ka, boy.
Pre, ikaw, hagisa mo dito. <laughs> Ano, napastop lang kami dito, pre.
Papahinto lang, oh.
Tuloy-tuloy yung kagat.
Oh.
Whew.
Second batch.
Second batch.
Uy, ganda ng kulay, guys.
Mabubuhay kaya yan?
Mabubuhay yan. Oh. Ano?
Ang ganda yung tama, no?
Hindi, ito lang, ito lang, ito. Uy. Uy.
Pwede kang alagaan yan?
Huli ka na.
Subrep?
Sub-rep.
Subrep?
Sabre, oh, ikaw naman, ikaw naman. Ay, sorry. Ikaw naman, ikaw naman.
Palim.
<laughs> Master Egoy na lang, dali.
Subrep?
Doon sa dulo marami pa.
Hindi ako na.
Di tatalon.
Hindi tatalon niya. Sub-rep. Sabi na ganda ng kulay. Ang ganda ng kulay ko eh. Alam mo.
Oo nga, no? Tangina, kulay green.
Magano na, mga manganganak na yan. Eh, dito guys mo to. Binabalik. <laughs>
<laughs> Nanggigigil na si Egoy. <laughs> Ayaw sa maingay, no?
Oo nga, ay sa ingay. Dalawa na. Nakakatatlo na tayo. Puro mamaw. Ganda na ispat ko, ano?
Oo, pusang gala. The best.
<laughs> Uy, baka paalam niyo. Hindi ko to pinapaalam.
Hindi natin.
Hindi naman nila malalaman to pag alam bangka.
Oh, katak. Ay, gago ba ako? Ay, di pala. Dinedlip yung red ko. Hindi takot masira.
Magkano ba nabili yan?
Ah, nabigay lang sa akin. Kuya Mark. Malalaki. Pinakamalaki na huli nito eh. Ng rod ko eh. Ano? 30. 30 inches. Ayun, nandun yung mga fiber eh. Ah, kita mo? Ayun.
Ay, oo.
Dami ano ko. Dami ano ko. Yung LC ko nayupi.
Kaya nga eh. Hindi, idol ko yung rod mo.
Napa-stop lang eh. <laughs> Sinubukan ko lang magkas eh. Ayaw yata sa maingay eh.
Bibili pa ako ng wobble. <laughs> Bibili pa ako ng wobble.
Ilan ba yung wawal mo?
Isa lang.
Sayang, pwede sana ako ito.
Isa lang to eh.
Ay, ay.
Huwag mo nga tinatawag.
Ang
Nanggigigil ako kamo.
Maya ka na.
Ay.
Ay hindi, bibili na lang ako ng wobble sa ano kasi meron pa akong extra hook eh. Upgrade ko na lang.
Pwede naman yun. Ay, gago na hookset.
Tamang chill lang kami dito, nakahuli na kami eh.
<laughs> Ito, secret spot daw ni... Anong pangalan mo?
Master Potpot.
Ay, Master Potpot, secret spot niya. Dalawang toman na sunod.
Sa isang spot ko lang.
Ayun pa yung fry, nasa dulo. Grabe kuys, oh. Dalawang sunod, oh. Tatlo na toman namin. Sana mabuhay kahit nandyan lang. Nakaready na yung aquarium ko eh. Sana mabuhay. Let's go! Nagtitipid pala ako ng battery, so update-update na lang sa mga huli.
Request na lang ulit ng new.
Uwi, ana. Uwi, ana.
Ilang oras.